Hi guys! Welcome to my vlog, and ito nga yung five simple steps na hindi natin kailangan gumastos para pagandahin natin yung mga eggs natin. So ito I can apply both uh, male and female. So pwede to sa babae at laki. So of course, couple, as I always said, dapat teamwork po ang pagbubuntis. Hindi lang si Missus ang nag-e-effort o kaya si hubby ang nag-e-effort. So, dapat talaga teamwork po tayo, ano? So, ito nga, number one, guys. Ito ang pinaka enough sleep, okay? So, dapat i-observe natin yung sleep routine natin. So, at least seven hours, okay na yon. And at least seven to eight hours every night, dapat kumpletuhin natin. Bakit napaka-importante ang sleep? Ang pagtulog kasi guys, uh, doon uh, nagre-regenerate yung katawan natin ng mga cells, ng mga bagong cells. So, kasama din dyan yung mga egg cells natin. So, as I said nga, it can apply both male and female. So, kahit laki man or babae, dapat talaga meron tayong enough sleep. And uh, yun nga, mag-buboost yung um, uh, mga cells natin. Habang natutulog tayo, doon nagpo-produce ng mga new cells ang katawan natin. Pangalawa is exercise. So, lahat naman alam natin na ang daming benepisyo ng exercise. Wala atang uh, uh, bad effect ng exercise, no? Pagsobrahan lang, okay, of course, so pagsobrahan natin o kaya yung pinipilit natin naman yung mga magbubuhat ng mga hindi natin kayang buhatin sa gym or ano, yun yung mga bad effect naman ng exercise. So, ang exercise guys ay nakakatulong din sa pag-boost ng blood circulation natin. Of course, kung gagalaw-galaw tayo, yung mga muscles natin, yung mga blood natin, maganda yung daloy, yung flow. And of course, pag uh, syempre, uh, kung may block fallopian tube tayo, pwede rin yan ma-unblock kasi syempre sa pag-move natin. And uh, as I said nga, maganda yung daloy, yung blood circulation natin. So, pwedeng ma-roll out kung ano man yung nakabara sa fallopian tube natin, mga kababaihan. And of course, sa lalaki din. So, uh, kahit sino, maganda pa rin talaga ang benefits ng exercise. Mailalabas din natin sa pamamagitan ng pagpapawis yung mga toxic uh, na chemicals sa katawan natin, na yung mga nakakain natin na of course hindi natin namamalayan. Lahat ng mga food na gusto natin is masarap. Sabi nila masarap ang bawal, eh hindi natin alam na bawal pala sa atin sa mga condition natin. Halimbawa kung mayroon tayong uh, nararanasan na P C O S o yung mga endometriosis o ganyan, and then kung ano-ano pang sakit dyan, not only uh, uh, fertility problems. So, i-watch out din natin ang mga diet natin. And uh, sa pamamagitan ng exercise, mailalabas natin yung mga toxic chemicals na yan. Number three, so eto, mahirap tong gawin pero kailangan at uh, necessary talagang gawin natin. Iwasan natin yung mga processed food, mga frozen food. Kasi alam nyo guys, ang mga processed uh, food na nabibili natin, punong-puno yan ng mga preservatives. At yung mga preservatives na yon ay naglalaman uh, ng estrogenic chemicals. Very high of estrogen at hindi uh, fake estrogen, ano yung synthetic estrogen na hindi natural estrogen. And then, yun din yung sanhi ng mga hormonal imbalance natin sa ating mga kababaihan. And then, uh, nag-contain din sila ng, uh, of course, sugar, super sugary ang mga processed food, mga frozen food na nabibili natin, di ba? And then, yung sugar na yon, of course, um, mag, uh, lilid din ng hormonal imbalance. Kaya ang daming P C O S cases sa, sa P C O S. Kasi ang um, problema ng P C O S is uh, sa insulin, yung blood sugar natin. So, yan, kaya ang dami-daming uh, P C O S. I, I think number one na fertility problems ngayon ay P C O S, yung P C O S. And then number four, of course, kumain ng masustansya as necessary. Of course, dark leafy vegetables. Iwasan din natin ang rice kasi ang rice is uh, super high ng carbohydrate. Pwede naman at least one cup a day lang or uh, kung kayanin natin na huwag kumain ng rice, why not? O isubstitute natin yung mga beans, yung mga lentils, yun, uh, whole grains, yun yung mga uh, healthy na more on proteins siya, hindi carbohydrate. So, yan, of course, uh, it uh, contains vitamins and minerals, yung mga dark leafy vegetables natin. Tapos yung mga beverages na drinks, coffee, or yung mga energy drinks, soft drinks natin. Uh, hanggat maaari, iwasan natin ang mga yon. At palitan natin ng mga fresh squeezy juice, yung mga fresh fruits, o kaya yung kahit calamansi juice lang or calamansi water. Yun, or uh, lime water, lemon water, yun lang. And then, lagyan mo lang ng uh, konting uh, ice and konting honey. Yun, and no sugar, <laughs> please. Uh, pwedeng uh, sugar, konting sugar lang, pero yung um, at least gumamit tayo ng brown sugar o kaya yung palm sugar. And um, ano ba yun? Yung, uh, yung mga organic na sugar, hindi yung white.
Uh, yun, uh, iwasan natin yung refined sugar. And then, number five, uh, alam ko kanina sinabi ko na hindi dapat gumastos. Pero uh, kung kaya natin, pwede tayong bumili ng iron. Kahit anong iron yan. Kahit bumili tayo ng generic na iron, yun din yun. Kahit hindi branded, okay lang yun. Basta it contains iron and then vitamin E. Kasi ang dalawang to ay nakakatulong din sa pag-generate ng uh, new cells natin. And of course, as I said, kasama na dyan yung mga egg cells natin. And then, um, best, uh, we can uh, take our iron, uh, sabayan natin ng vitamin C. O kaya yung, as I said, yung kalamansi. Okay, uminom ka ng iron mo and then uminom ka ng kalamansi juice. Ganyan, kahit hindi ka na bumili ng uh, tableta na vitamin C, okay na yon. Vitamin C lang din naman yung, uh, uh, what's that? Yung kalamansi o kaya lime o kaya yung lemon. It's the same vitamin C. Kasi ang purpose ng vitamin C is to um, ma-absorb ng mabuti yung iron natin para sa mabilis na absorption ng iron natin. Kaya yun yung purpose na sabayan natin ng vitamin C. And then, yung vitamin E naman, uh, iinumin natin bago tayo matulog para, as I said nga, di ba, yung pagtulog natin, doon nag-generate ng, um, or nagpo-produce ng new cells yung katawan natin. So, yun din ang time na best na uminom tayo ng vitamin E before tayo matulog. At yung sa iron naman natin, uh, sabayan nga natin ng vitamin C sa umaga naman, no, yung wala pa tayong kain, yung empty stomach, yun naman ang best na pag-take ng iron natin. So, ang dalawang to ay makakatulong nga sa pag-boost ng uh, uh, cell production natin, and then mabuboost yung uh, blood circulation natin sa katawan. And then, I always recommend, guys, na gumamit kayo ng ovulation test kit. Hindi ko sinasabi na bumili kayo sa akin or sa amin. Kahit saan kayo bumili, okay lang. Basta ang bilhin nyo is yung accurate na ovulation test. And then, ito kasing ovulate-, ovulation test, guys, malalaman nyo kung nangingitlog nga kayo o hindi. At kung nangingitlog man kayo, matatimingan talaga natin yung exact na pangingitlog natin. Kasi ang ovulation day natin is nagaganap lang yan ng twenty-four hours. So halimbawa, nag-mature yung egg natin sa ovary, magta-travel yan doon sa fallopian tube natin. Sa pag-travel niya doon sa fallopian tube natin, dapat meron na siyang makamit na similya, makatagpo na similya para doon na mabuo. Okay? Kasi doon lang talaga tayo pwedeng mabuntis, doon sa pangingitlog natin. So, sabihin natin yung ovulation test natin is nag-positive, so doon na tayo tatimingan. And uh, at least tatagal ng three days kasi yung Before and then during the twenty-four hours and then after ng twenty-four hours, magpapositive ka sa uh, ovulation test. Okay lang din yon. Pero as I said, twenty-four hours lang. And uh, nagra-rise up, uh, tumataas kasi yung level ng uh, luteinizing hormones natin at yun yung natetest doon sa ovulation test natin. So it means kung nagpositive yung ovulation test natin is may nag-mature tayo na eggs. Kung uh, yung uh, ovulation test na nabili mo is accurate and then uh, for the two weeks na nag-test ka at hindi nagpa-positive, it means hindi ka nangingitlog. So, walang nagmamatured na eggs sa'yo. Kaya hindi ka nabubuntis. Okay? So, dapat i-work out natin para ma-boost at mag-mature yung egg natin para yun yung may mabubuo. Yun lang. Thank you so much for watching. And uh, please uh, check my short videos. I'm uh, posting short videos every day in my YouTube. And then don't forget to subscribe if you are new here and uh, click the all button para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng videos. Bye!